Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang unang tatanggalin ng Golden State Warriors sa kanilang lineup. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang mas lalakas pa nga daw po ang kupunan ng Los Angeles Lakers. Napag-usapan na nga natin mga katrops, na dahil nga hanggang ngayon ay bagsak pa rin ang Golden State Warriors sa standings ng Western Conference ay mas nagiging desperado na nga po ang kanilang team na manalo sa kanilang mga susunod na laro ngayong season at uumpisahan nga nila iyan sa kanilang magiging bakbakan kontra sa patuloy na lumalakas na Phoenix Suns. Yes, kailangan na kailangan na nga nila ditong manalo lalo pat kapag hindi nga iyan nagawa ay mapipilitan na nga ang kanilang front office na magtanggal na ng player sa kanilang lineup. At based nga sa pinakahuling inilabas na balita, ang unang manlalaro nga daw po na inaasahang etitrade ng Warriors ay walang iba kundi si Andrew Wiggins, gayong bukod sa katotohanan na malaki ang kanyang kontrata at pwede siyang gamitin bilang trade assets para makakuha ng mas magagaling na superstar ay kailangan na rin naman nga nila itong ipamigay habang mataas ang kanyang trade value. Yes, dahil nga sa malalamyang performance ni Wiggins sa kanilang mga nakalipas na laban ay expected na nga ng Warriors na babagsak ang value nito sa market, kaya habang hindi pa ito nangyayari ay kailangan na nga nilang i-offer sa ibang kupunan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang mas lalakas pa nga daw po ang kupunan ng Los Angeles Lakers. Ayon nga mismo sa naging pahayag ng dating NBA player at ngayon NBA analyst na si Richard Jefferson na sa ipinakita pa lang ng performance ng Los Angeles Lakers sa nagdaang in-season tournament ay sigurado nga daw po nakakatakutan pa rin nga sila pagdating ng playoffs. Yes, bagamat man nga napakalakas na ng kanilang lineup ngayon ay meron pa rin naman nga silang room para mapa-improve pang lalo ang kanilang lineup either sa pamamagitan man yan ng paggawa ng ilang mga bagong rotation at plays o di kaya sa pagkuha ng bagong player since meron pa rin naman nga silang isang bakanteng pwesto sa kanilang lineup. Pero sa dalawang ang iyan mga katrops, ay inaasahan nga na uunahin muna nila ang pagpapa-improve ng kanilang laro especially sa kanilang opensa since hanggang ngayon nga ay isa pa rin naman sila sa worst 3-point shooting team sa NBA ngayong season. At isa nga sa mga magiging solusyon nila dito ay ang inaasahang pagbabalik ng kanilang point guard na si Gabe Vincent na alam naman nga po ninyo na isang mapagkakatiwalaan na 3-point shooter sa Miami Heat, sadyang kakailanganin lamang nga nitong makuha ang kanyang rhythm sa loob ng court.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.